Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, so update na lang tayo para sa ating project. Bale yung ginagawa natin ngayon dito is nagsasahig na rito si Foreman. Or as kailan dyan. Ayan, so sinasaigan na niya rito yung ating canopy. So 1 meter ulit yung haba katulad ng sa baba. So magkaparehas yung haba ng ating canopy. Okay, so sinasaigan na niya. Then yung iba ating kasama rito, so continuation pa rin tayo rito ng pagbabakal. So naglalagay na sila dito ngayon ng bangka-bangka. Ayan, so may mga bangka-bangka na tayo rito. Ayan. So binabangka na nila, pati rin sa kabila, mga master. Ayan. So may mga bangka-bangka na nila. So ngayon, ang ginawa natin dito is kinasaw kanina yung solar na dadaanan ng ating cable pababa sa ating solar inverter. So mga master, doon po yung solar inverter natin, doon sa dalawang PVC na magkadikit na yon. So maglalagay na lang ako dyan ng dalawang utility box. Yung isang box isa papunta po rito sa ating dito sa mismong panel, solar panel natin. Kasi yung ating solar panel, so ito yung magiging bubong natin. So ito ay trusses. So dito na ipapatong yung ating panel. So pinagapang ko na lang siya dito sa ating biga. Ayan. So simula ron, bali dalawang PVC na 3/4 orange yung kinasa natin. So kung mapapansin nyo, isa nilabas ko na lang yung ating PVC kasi lubog pa yon. Gawa na nga makapal pa yung paltada natin doon. So pinadaan na lang natin siya. Ayan. So nagbenda lang tayo. Gumamit lang tayo ng long elbow. Ayan. So dumiretso siya rito. And then dito. Ayan. So dito na siya guys papasok yung ating dalawang cable. So yung ating PV string, kung di ako kakamali, yung cable natin para sa ating panel, yung ating DC na papunta ro sa ating solar inverter. Okay. So yung ano naman, bali meron pa tayong abang dyan na isang PVC. So yung galing doon sa ating mismong poste kasi naka net metering nga tayo, sabi ko nga. So bababa siya dyan dito. Doon may square box tayo ron, underground. So diretso ron sa mismong poste. Okay, so yun lang mga master. Then yung mga kasama nating iba, so sa baba. So baba tayo. So ayun guys, bali yung iba nating kasama rito. So inuutay-utay na natin dito. Baklasin yung ating forma. Ayan. So ito guys yung ating slab. So makinis siya. Ayan. So tinanggal na natin yung ating pinulik. Gawa ng gagamitin natin sa itaas. Pansahig. Ayan, kunti-kunti na lang. So ayan, kinakalas-kalas na natin. Binubunot lang natin yung mga pako and then inaayos lang natin. Right, so yun lang po.